Hi guys, so magandang araw po sa ating lahat. So ngayon po iba na namang topic or paksa ang ating tatalakayin, and our topic for today is all about bakit konti lang po yung mga order na papasok sa atin. And bakit sometimes hindi po tayo mapapasukan ng order? Gaano po ba kahirap pag tayo ay hindi priority driver? Okay? So ngayon po is tatalakayin ko din po kung ano ang kaibahan ng priority at saka hindi priority. Unang-una guys, kung bago pa po kayo sa video ko na ito, so I want to introduce myself. My name is Christopher, aka Chris Loloy PH. And if you would like to receive update related with Maxim service, so I recommend you to follow and to share this video. And if you have also friends, kakilala na isang Maxim rider or aspiring Maxim rider, you can also mention him or her in the comment section para ma-notify po siya sa paksa natin ngayon. Okay? So, let's continue. Ang sa akin guys, bago ko po i-differentiate ano ang kaibahan ng priority at saka hindi priority at bakit po ba konti lang po yung order na papasok sa ating account. Okay? So ganito guys, unang-una meron po sa motorcycle focus po tayo sa motorcycle. Sa motorcycle guys, meron po tayong tinatawag na bike delivery, meron tayong delivery, meron tayong pabili service, meron tayong tinatawag na marketplace, food and good, and meron din po tayong tinatawag na yung life, yung pahatid ng laundry nila papunta sa laundry shop or helper, 'di ba? So pwede yan sa atin guys. Yun yung mga tariff na available sa ating taxi driver application, which is the app of the driver, and the Maxim app, which is the app that is commonly used by Maxim users, customers. Oh, ang ingay ng mga pusa, nagva-Valentine sila. So just disregard them. So happy Valentine sa kanila. <laughs> So ayan guys. Ang ingay, no? <laughs> So ayun guys ha. Ang sa atin po guys ngayon is para mapasukan tayo ng mga order, of course, meron tayong referral, meron tayong load, e-coins. Okay? Ang problema lang guys, may mga driver tayong napaka-choosy.
Spell choosy. Ah, di ba? May mga choosy. Ibig sabihin sa Bisaya, pilian. Okay? May mga driver tayong mga choosy, pilian. Dili, hindi po sila kukuha ng booking na pabili. Hindi po sila kukuha ng booking na marketplace, food and goods. Hindi po din po sila kukuha ng mga helper na booking. And pwede ba yun, sir? Yes, of course. Pwede yan. You are the manager of your own time, and you are also the manager or you are the one who can decide kung ano po yung gusto ninyo na tariff na kunin. Pero guys, pag ayaw nyo pong kukuha ng pabili, if i-filter nyo yan guys, ibig sabihin, hindi po magre-reflect. Pag i-filter nyo yan, hindi kikukuha, hindi po re-reflect yung mga booking na yon sa application ninyo. Mindset. Okay? If those all tariff or the rate na binuksan nyo, pag open siya sa system, ibig sabihin magre-reflect yan sa'yo. So since hindi mo siya binuksan, since hindi po dinidecline mo, of course, hindi yan papasok. And that is the reason na magtanong ka, "Sir, bakit sa kanya nasa 60 plus? Bakit sa akin nasa 20 plus or 30 plus lang?" Kasi nga, may mga rate ka na dinidecline, which is binubuksan ng ibang driver. Because some of our top earners are those riders who actually kukuha ng mga orders depende kung anong papasok sa kanila. In short, hindi po sila choosy. In Bisaya, wala sila pili kung unsa nga booking mosulod nila kay ilang purpose mao man na mobiyahe. Pero kung di ka ganahan, of course, dili ko mamugos nimo kay imo manang desisyon. Pero ayaw ko pangutan-a nganong daghag booking mo reflect sa iyaha compare sa imuha. Ang imong tanong, ang imong pangutana, naa ra pod mismo sa imuha makatubag ka. Pero nagpakabutabungol ka lang, no? So that is the common reason. Number two, "Sir, 4 na oras na po ako, sir, hindi pa ako napasukan ng order." Hinding hindi po talaga ako naniniwala sa inyo, guys. Kasi ako guys ha, dito lang ako sa bahay or sa office, papasukan at papasukan pa rin ako ng mga order. Okay? Ipapakita ko yung account ko sa inyo, hindi po ako priority, pero papasok at papasok din po yung booking sa akin. Ano? So, kasi nga, hindi ka lang talaga papasukan ng order kasi choosy ka. Direct to the point tayo ha, kasi po choosy ka.
Ibig sabihin, namimili ka ng mga booking. Ah, ayoko nito kasi ganito, ganyan. Daming reason. Kunti lang yung rate, yung mga ganito, ganyan. But the rate, guys, is actually computed systematically, no? So, kasi nga, mapili ka. So, ngayon may mga driver na nabigyan natin ng chance dahil po sa dami ng mga bilang ng kanilang mga completed orders. Of course, makikita natin na nagsisikap talaga sila. Hindi ko man talaga sinasabi na hindi kayo nagsisikap. Posible nagsisikap ka rin. Ang problema lang dyan, the main reason lang talaga dyan is choosy ka, pilian ka. So, para mudaghan, para dumami yung completed orders mo, is I recommend you to pick up orders kung ano yung papasok sa'yo. 'Di ba? That is the common problem. Okay? So, I hope it helps. Thank you guys, and kung gusto niyo po makareceive pa ng ibang update, so i-follow niyo ako or i-share niyo ito para ma-update kayo. So, para maraming papasok na booking sa'yo, so ayaw pamili, ayaw pag-decline og mga rates, pero kung mag-decline kag rates, so wala gyud problema. Kung di ka mokuha og mga unsa nga rate imong di ganahan, there's no problem. Okay? So that's all for now. So thank you and have a ride safe. Bye-bye.